Yun mga idol, isang napakagandang hapon sa inyong lahat mga idol, no? So, uh, shout out nga pala sa lahat ng mga ampaw natin dyan driver, no? Gagawa lang tayo ng content ngayon, ha? Kunting reaction, may nagtag lang sa atin na picture na to. Kaya nakita natin tong picture na to, no? Dito tayo sa ilalim ng uh, trako. Nag-ayos lang ako ng ilaw dahil yung ground uh, nawawala-wala, hinigpitan lang natin ng ground para umilaw yung plate number natin. So, balik tayo ng ating pinag-uusapan, no? May nagtag lang sa akin picture na to. Uh, bale, uh, pahinante ang sisisihin at saka hindi dapat sisihin ang pahinante. So, dalawa yan mga idol, no? So, gagawa natin to ng content dahil may nagpasa lang sa akin ito, no? Yan, yan, yan. Oh, ito mismo. May nagpasa lang sa akin ng mga yan. So, gagawaan ko daw ng content. Uh, gagawa natin, siyempre, gagawa natin. Kasi yan dyan, uh, bilang ako idol, uh, veterano, no? So shoutout, nagigigil ako sa mga mapanghusga natin mga tropa dyan, no? Na mga nagmamagaling. Kasi oo, masyado kayong magaling, no? Ngayon, gagawa tayo ng reaction. So, idol, no? Uh, dito tayo sa labas, lalabas tayo ng konti para ipaliwanag natin kung ano ang dapat natin gawin. So, idol, no? Uh, bago tayo papasok sa loob ng M I P, no? Huwag tayo umasa mga driver na nakarelease ang ating twist lock, no? Ah, pagpasok natin sa loob ng pier, pagkakuha natin ng location, so pagdating natin sa location natin, ugaliin natin talaga idol na mag-release ng twist lock, mag-check ng twist lock tulad nito, no? Yan. Ah, naka ano yan, naka twist lock yan. So kailangan i-release mo yan. So, i-release mo yan dapat. Yan. Naka-release na yan dapat. Yan, tulad ng ganyan. Yan. Naka-release na dapat yan mga idol, no? So, pagpunta natin ng uh, location, i-check natin yan na lahat niya naka-release bago natin itapat ang uh, location natin sa loob ng pier, idol, no? Eh, wala namang kasalanan yung ano niyan, R T J, kung bakit nabuhat. Uh, kasalanan natin yung mga driver, eh, no? Kasi kapag once na sa kabila lang na side, naka-twist lock, tapos sa kabila, naka-release, pag angat ng R T J niyan, tatagilid yan, tapos bibitaw. Pati ang truck natin yan dala. Oo, tatagilid talaga, higa talaga yung truck natin mga idol. Kaya bago tayo sana matulog, i-check muna natin ang palibot natin, ang twist lock natin. Uh, may, maigi, i-release natin lahat mga twist lock natin bago tayo matulog, no? Tsaka huwag tayo tulog mantika, idol, mga driver, no? Yung shout out sa mga driver natin dyan, ang mga bago, no? Nga mga bago lang naman siguro ang nakakano niya, no? Kahit sobrang pagod na tayo, idol, ugaliin natin bumaba kasi pwede naman bumaba dyan, mag-safety base tayo, hard hat tayo, bago tayo bumaba, tapos check natin yung ano natin, paikot, twist lock, bago tayo matulog, idol.
Oh, so yun lang ang magiging uh, komento ko dyan. Huwag tayo umasa sa pahinante na nirelease nila yan. Kasi may mga twist lock na sira, walang mga handle, so iikot yan pag nasa loob ka ng M I P, no? Oh. So dito naman sa ano, uh, reaction ko naman dito sa ano na to, sa mga road ten, no? Pahinante din dapat sisihin natin diyan. Dapat, so ito mga mayayabang na mga driver na mga ano na to, kaya napuputulan kayo ng ano dahil kampante kayo eh. Hmm. Kumpiyansa kayo sa inyong sarili diyan. Kaya kayo napuputulan dyan dahil masyado kayong tiwala, idol, no? Ang ginagawa ko dyan, bibigyan ko kayo ng tip, no? Mayayabangan kayo o hindi na sakit. Pero ang tip ko dyan talaga, idol, hindi ko pinapatulog ang pahinante ko. Pinapasilip ko yan sa likod ng uh, seven way, no? Seven way natin. Yan. Pinapasilip ko dyan sa likod kasi may mga magnanakaw dyan na ito, mga seven way na to, may magnanakaw dyan na nagdadala ng mga lagaring bakal. Nilalagaring bakal nila yan kapag hindi nila na maputol yun doon, pag hindi nila mabunot doon ng seven way, no? Oh, so shout out sa mga tropa natin dyan. Uh, the best talaga na yung pahinante, huwag kang kumpiyansa dyan mga idol, dahil mga bata lang yung nagnanakaw dyan ng mga seven way. Oh, mga seven way natin, napakahalaga niyan. Oh, hindi tayo makakauwi niyan. Hindi kaya dadaan tayo ng expressway, hindi tayo makakauwi kung wala yan. Kaya ang tulog, may lugar sa tulog ng pahinante. Pagdating sa warehouse, o makauwi kayo, o pagdating nyo naman sa destinasyon, saka kayo matulog kapag clear na. Ganun na lang, idol, no? Ah, mga driver, mga mayabang na driver dyan, no? Mga nagsasabi na hindi, ah, hindi nyo na kailangan ng pahinante. Kailangan nyo ng pahinante sa road ten, no? Wala tayong magagawa dyan, hindi tayo pwedeng mag-rest back dahil sila mismo, pati mga pulis dyan, hindi nila kayang anuhin yan, solusyonan dyan. Ang boss ko na mismo nagsabi dati pa kasi mga tropa na, hindi lang kayo naputulan yan. Pati yung mga tropa namin dyan, naputulan na rin yan. Pero ang payo ng boss ko, huwag nyong pabayaan. Silip-silipin nyo, pahinante, silip-silipin nyo ang likod kapag lalo na kapag may nakikiangkas dyan sa road ten sa inyo. Para maiwasan niyang uh, madali yung ating seven way. Pwede kaya talian nyo ng guma yung paikot ng buong seven way kasama nung ano, Uh, supply ng hangin, isama-sama nyo doon pag talian nyo ng interior. Ganun na lang, uh, idol. So, uh, shout out. Sana may ma ma mapulot kayo ng aral dyan sa mga ano natin, no? Mga ampaw nating driver, no? So, shout out at maraming salamat sa aking reaction, no?